Sa kasagsagan ng ulang dala ng Bagyong Gener at Habagat, sinuong ng isang guro ang rumaragasang ilog mapuntahan lamang ang kanyang mga estudyante sa Negros Occidental. Habang sa Nueva Vizcaya naman, ilang kalsadang nalubog sa baha. Si Bel Custodio sa report.
Sa Kabadyangan.
Suspendido ang klase sa ibang lugar para sa kaligtasan ng mga mag-aaral at mga guro mula sa bagyong Gener at Habagat. Pero ang gurong ito, sinuong ang ulan at rumaragasang tubig sa ilog. Ito ay para makatawid papunta sa kanyang mga estudyante sa Negros Occidental. Sa tulong ng isang residente, nakatawid ang guro sa ilog na hanggang dibdib ang lalim. Tasa nakatawid ang guro. Dahil sa walang humpay na buhos ng ulan sa bandang norte sa mga nakalipas na araw, aabot hanggang tuhod ang baha sa Banggot Banbang, Nueva Vizcaya. Sa videong ito nakuha ng isang netizen, makikita na pahirapan ang paglalakad ng mga residente sa lugar dahil sa malakas na current ng baha. Dahil pa rin sa buhos ng ulan na dulot ng bagyong Gener, pahirapan din ang pagdaan ng mga sasakyan sa Namantao, Albay. Tumirik na ang mga jeepney sa gitna ng kalsada dahil sa baha. Sa ngayon, passable na ang mga nasabing kalsada. Bel Custodio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.